Alam nyo ba na ang pinakamahabang pangalan ng lugar sa buong mundo ay matatagpuan sa New Zealand? Ito ay ang Taumatawhakatangihangakoauauotamateaturipukakapikimaungahoronukupokaiwhenuakitanatahu. Tinatawag din itong Taumata o Taumata Hill para sa madaling pagbanggit. Ang pangalan na ito ay nagmula sa wikang Maori at nangangahulugang ang lugar kung saan si Tamatea, ang lalaking may malalaking tuhod, na dumulas, umakyat at lumamon ng mga bundok na kilala bilang tagalamon ng lupa, ay tumugtog ng kanyang plauta sa ilong para sa kanyang minamahal. Bagamat hindi literal, ang kwento tungkol kay Tamatea ay isang uri ng alamat o epiko sa kultura ng Maori. Ipinapakita ng pangalan na ito ang kabayanihan at kapangyarihan ni Tamatea at isang paraan upang mapanatili ang mga kwento at kasaysayan ng kanilang mga ninuno. Tunay ngang kahanga-hanga kung paano ang mga pangalan ay nagdadala ng napakaraming kahulugan at kasaysayan. Kung nagustuhan niyo ang video, mag-like at mag-subscribe na lamang. Salamat sa panonood!